Hmm. So, ayun nga si Dingding nagpipiano siya.
Yeah.
Ayan, wait me.
Wait, mommy, wait, mommy.
Hello mga kitsay. So ayan, ngayon nga is hinatid nila amo yung dalawang alaga ko sa school. So uh, magkakape muna tayo bago tayo magtatrabaho. Ayan yung mga labahin ko nga pala, sinalpak ko na dito sa washing machine. Ayan, kape muna tayo para may lakas tayo na magtrabaho. Ayan, ilagay natin yung cellphone dyan. Eh, may tinapay si amo doon. So kinuha ko kasi may expire siya sa six six naman. So, kainin natin habang hindi pa siya expire. Kasi okay lang naman kay amo kainin kahit ano dito sa bahay niya. Sabi niya kasi, uh, you can eat everything. So, kapag may mga tinapay o may mga pagkain dito kinakain ko, hindi na din nila hinahanap. Hindi. Habang hindi pa tapos yung labahin ko, and maglilinis ako ng kwarto ng amo ko mamaya. After ng pasok nila sa school, susunduin ko. And then, si Dengdeng yung uh, piano class, si Charlotte naman yung ballet class. Yeah. Hmm. Ang haba ng <laughs> long ano, putulin ko kasi mahaba masyado talaga. Hmm. May palaman siya sa loob. Hmm. So ayun mga kitsay, tapos na nga akong nag-kape. Uh, so punta tayo dito sa kwarto nila amo and then maglilinis tayo ng kwarto nila. So ayan, i-open ko muna yung mga bintana dito. Hindi siya maulan ngayon. Ay, ulan ba? Ay, uulan. Huwag muna natin i-close to kasi mabaha na naman yung kwarto ni amo. Against the light pala dyan. Pag dyan yung cell ko. Kakapalit ko lang bedsheet nila amo kahapon. So, ngayon, linisan natin dito. Pag, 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 and then, tapos, ganun na. So, ayan, tapos na mga kitsay, ganun lang. <laughs> Mag-magic ng uh, kwarto nila amo. Yun yung weather ngayon mga kitsay. So, ayan, after ng kwarto ni amo, dito naman tayo sa bathroom. Lagay ko ulit yung cellphone ko dito para samahan niyo ako maglinis. Uy. <laughs> Ito lang ako maglinis ng uh, C R ni amo araw-araw. Hindi mo na kailangan basahin yung floor. Hindi mo na kailangan buhusan ng tubig or ano. Ganito lang, punas-punas lang dito sa Hong Kong kasi yung bahay nila dito. Kahit mayaman sila, maliliit yung bahay nila ba?
Napapagod din pala araw-araw kasi yung, alam mo yung ano, activities na ma- hindi ako na, napapagod sa trabaho ko. Napapagod ako minsan sa activities ng alaga ko. Walang ano ba, walang tigil. At saka naawa ako sa mga alaga ko kasi hindi sila nakakapagpahinga. Katapos ng pasok nila, ayun na, ipapasok na naman sila sa ibang activities. Seven pa naman yung gising nila kapag umaga, o di ba? Tapos minsan hanggang eight ng gabi matapos na yung trabaho, pasok nila, o. Grabe, no? Parang college. Seven ng umaga, tapos eight ng gabi bago matapos. Ayan nga, habang naghugas ako, may dumating na order ni Amo. Soup yan, soup yan. Ang init pa kaya ilabas ko muna para hindi ko muna ilagay sa ref. Ilagay ko muna dito kasi init. Mamaya na ilagay ni Amo sa ref. Babalik din siya, Amo, hatid lang niya yung mga bata. Kasi siya yung maghahatid mamaya sa Tsuen Wan. Ako naman kay Tingting sa ano. Ay, ko din mag-isa. Continue natin hugasan tong mga bato ng alaga ko. Gagatas lang kasi sila kapag umaga. So, ayan, hugasan ko. Tapos na din yung labahan ko. Sampay ko na siya mamaya. Ayan, kinuha ko nga itong <laughs> ang dami ko. Sinampay ko kahapon. Mga damit ko ito mga kitsay sa bedsheet ko. Bedsheet talaga yung pang-comforter ba. Kasi minsan malamig ka so pag ino-open ko talaga itong ano. Tapos lagay ko sa taas mamaya sa higaan ko. Ayaw ko na kubiran. Kunin ko yung mga hanger tapos na yung nilabhan ko.
Yan, sampay ko nga muna itong mga damit ni Amo kasi kanina pa natapos and then kinuha ko lang yung hanger. Ituloy ko na lang tupiin yung mga damit ko mamaya after ko nung sampay yung mga to kasi i-open ko yung maulan ba ngayon. I-open ko yung pang heater ba para matuyo siya. Madaling matuyo. Bedsheet pa naman yung mga to, yung pinalitan ko kahapon na bedsheet nila Amo. Ayan, tuloy ko nga tupiin yung mga damit ko na nilabhan ko kahapon. Andito na din si Amo, bumalik siya galing sa paghatid niya sa mga bata kanina sa school and then nagpa-car wash and then yun, bumalik. Kasi mamaya is ihatid niya si Charlotte sa ballet class niya and sa akin naman si Dingding. Minsan kasi para magkasabay ba yung oras nila kaya hindi pwedeng i-handle ng isang tao, kaya yun. Hindi minsan pumapasok si Amo sa trabaho niya kapag ganong hectic yung schedule ng mga alaga ko kasi hindi ko sila kayang i-handle dalawa tapos magkalayo pa yung activities nila kaya kailangan talagang dalawa.
So ayan, dito na nga ako ngayon sa school bus stop ng mga alaga ko. Antayin ko lang sila.
Ayan na, nakuha ko na sila and nakauwi na kami. Magpapalit lang sila and pupunta kami sa bahay ni Lola.
Kaya nga, nagluto si Lola ng ganito. Oh. Yan no. Kasi may ano, uh, dragon boat yung occasion dito. Nagluto siya ng mga ganito. Laman niya sa loob is kanin at saka itlog. Ito nga yung pagkain ko. Mag-noodles muna ako ngayon. So, nibuhos mo dyan. Kaya nga kumakain sila ng noodles. Kain din ako ng noodles.
So yun nga mga kitses, dito kami ni Dengdeng, punta kami sa piano class niya. Where we go?
Piano.
Wow, piano! And then si Charlotte, nandun siya. Babalikan ko mamaya, ayusin ko lang yung buhok niya. And then, ihatid niya mo babae.
So, ayun nga, dito kami mga kitses. Ay, ang tahimik ng ano. Oh, diretso siya dito kasi medyo maaga-aga pa kami. Doon sa loob yung ano niya, yung piano class.
Kami din gitara dito mga kitses, oh. Piano, talaga. Tindahan ng mga piano, guitar.
Ah, lumipat nga siya dyan. Grabe yung price niya. Uy, nakakatakot mga size. Yamaha nga. May maliit din.
Ayan, nag-start na nga si Dengdeng. Dito lang ako sa likod niya. Ayan, tapos na nga si Dengdeng. So, pauwi na kami. Why?
We play water.
<laughs> You like egg? What water? Nakapalit na nga ng damit si Charlotte. Ayusin ko lang yung buhok niya and then ihatid ni Amo babae sa ballet class niya.
Bye-bye. Beautiful.
Yes.
Hello. Ayan.
Look my shoes.
Wow. Ayan, hatid ni, ni Amo babae. Ako naman si Dengdeng. Tingnan niyo si Dengdeng. Piano class yun. Assignment niya.
Here is dirty.
So, ayun nga si Dengdeng nagpipiano siya. Malis na sila Charlotte. Pinapalinis ni Amo sa akin tong electric fan. Electric fan to mga kit size. Tinanggal niya dun oh. Electric fan talaga siya. Linisan ko. So, hindi siguro ba kayo maniwala na electric fan to mga kit size. Yan, electric fan po siya. Then, tanggalin ko daw dito. So, ayan. Ganyan siya. And then, meron ako dito ng ano, ito. Kasi bawal basahin to. So, madumi. Oh, pwede pala siya oh. Tanggalin lang pala ito. Ito yung madumi oh. Ilagay natin dyan. Then to. Punasan natin siya ng wet tissue muna. Ilang years na ito hindi nalinisan ah. Parang six years na din. Mali ko ba? <laughs> Hindi ko alam eh. Pati si Amo ngayon lang siya nag ano. Tapos yung malaking electric fan kasi doon, nung unang lininisan ko, first time ko din linisan yun. Pero hindi sinabi ni Amo yun. Parang pinakialaman ko ba? <laughs> Walang magawa. So yan. Okay na yan. And ito yung wet towel ko. Linisan ko nga siya. Lumalabas dito yung hangin. Dito lang sa ano na to. Side na to ito. Parang ball talaga ulo. Parang helmet. Yan, tapos na yung linisan. So ito na lang palinisan ko.
Ano to naglinis electric fan ni Amo? Kasi dalawa electric fan nila dito, tapos, ay hindi, pangatlo pala yung electric fan ko sa kwarto ko. Kasi hindi ako nag-aircon kapag ano, mainit. Lamigin ako. So, ito naman, hindi natin pwedeng basahin. So, punasan na lang natin. Grabe ang dumi. Oh, ito ba na may six years? Ay, pwede yata hugasan to, oh. Ay, ganito ko muna para maanuhan. Uy. So, ayan mga kisses, at dahil tapos na. So, ayan, ilagay ko muna dito. Mga ilagay natin.
And then three little dog.
Three little dogs.
Oh, look at you can sing a three little dog.
Three little dogs.
A great idea.
Three little dogs. So, ayan, gumagana na siya.
D.
Ayan, yung electric fan.
This D, right? And this is C.
Ayan. Natin ang ding-ding.
And this D.
Mm, you go take bath first?
No.
Why you don't want?
Yes.
Paliguan ko siya. And tingnan niyo mga kasi umuulan naman. Parati na lang umuulan dito.
Little
Kulimlim. Kaba talaga yung ano ko.
little ox.
Ang linis ng salamin ni Amo ah.
It's time to
Ayan. Umuulan na naman siya.
It's time to.
Ang niluto ni Lola, ang dami. Tapos marami din dito. So, kakain kami ng dinner. So, nakaluto na nga si Lola ng kanin dito and yung mga ulam na sa labas na. So, ayan, kain na tayo. Ito yung niluto ni Lola na dinner namin ngayon. Kami lang kakain, si Lola, si Lolo at saka yung dalawang bata. Sila Amo kasi hindi sila kakain dito. Kain yata sila sa labas. After namin kakain, ayun, uuwi na kami sa bahay. <laughs>